Ayan, so bale ito na po yung naikabit natin. Meron din po pala itong niche. So dito po ay yung ginagawa natin, kung yung unang layer po natin ng wall tiles, dito po tayo nag-uumpisa. So simula naman po sa pangalawang layer, ang ginagawa ko naman po dyan, dito na po ako palagi nag-uumpisa. Ano? So kumbaga po ito po yung pangalawang layer. So diyan po ako nag-umpisa. Itong wall tiles na ito yung una kong ikinabit. So kumbaga po kung dito sa taas, kung mapansin nyo, dito wala pa siya. Ito po yung una kong ikinabit dyan. Ano? So bago po natin ikakabit yung wall tiles dito, kailangan po maikabit na natin ito. So bakit nga po ba ganun yung ginagawa natin? So, magandang araw po ulit mga sir at welcome back po ulit sa ating YouTube channel. So bale nandito po tayo ngayon sa bago po nating tile project. Ito po yung trabaho natin sa ngayon kung saan po bale nag-tiles po tayo ng CR. Ayan. So, ito po yung ginagawa natin. So bale ito po kasi ay hindi ko na po ito na videohan ano, nung pagsimula natin dito. So hindi ko na po sa inyo napakita yung pagla-layout. Tatlong CR po ito, no, na kung papalarin po tayo, bale kapag nakuha pa po natin yung dalawang CR pa. So siguro doon na lang po natin i-share yung paraan natin kung paano ba tayo nagla-layout. Sa video po natin na ito, bale ang share ko na lang po sa inyo muna ay yung dalawa sa mga masasabi po natin na shortcut formula natin sa pagta-tile sa CR. Tingnan nyo na lang din po kung sa inyo kung magiging epektibo rin po ba yung ganitong mga diskarte at mga paraan. At para kung sakali man, mas mapadali rin po yung trabaho ninyo. Dahil para po kasi sa akin, ito po yung pinakamadali at yung kumbaga yung shortcut ano, na paraan, lalong-lalo na po dito sa pagkukuha po natin ng eskwala at ng level. Ano, so kung saan nga po ba tayo nag-uumpisa ng paglatag ng ating tiles. So yun lang muna po yung mga ipapakita natin. So unang-una po, ipapakita natin kung ano po ba yung paraan natin sa pagla-level kung saan hindi po tayo gumagamit ng level hose. Ano? So kumbaga po hindi na po tayo nagmamarka dito sa ating mga wall ng level natin. Ano po? So pangalawa, yung share ko po sa inyo ay kung paano ba tayo kumukuha ng hulog ng ating mga wall tiles. Ayan, so bale ito na po yung naikabit natin. Bale pangatlong araw na po natin ito, no. Ayan. So ito po pala, meron din po pala itong niche. Ayan. So yung lagay natin ng shampoo. So dito, yung kinabit natin, yan lang muna, no. Yung sa loob niya, eh, huhuli na lang po natin yan. Kasabay po nitong bintana. Ayan. Unang-una nga po sa gusto kong i-share sa inyo ay yung Kung paano ba tayo kumukuha ng yung level ng ating mga wall tiles na kung saan hindi po tayo nagmamarka o hindi na po tayo gumagamit ng level hose, hindi na po tayo kumukuha ng 100 cm galing sa pinto, hindi na po ganun yung ginagawa natin. So yung ginagawa po natin, kinukuha na lang po natin yung ilalim mismo ng pinto. Ano? So galing po dun sa ilalim ng pinto, kukuha lang po tayo ng 29 cm. So galing po mismo sa ilalim ng pinto natin, kukuha po tayo ng 29 cm. Yun po yung mamarkahan natin dun sa pag-uumpisahan po natin ng wall tiles. So ito po yung ginagawa natin, nag-uumpisa po tayo ng pag-install ng wall tiles natin dito. Ano, yan pong mismong tiles na yan. Yan po yung una nating inilatag. So papunta po yan dito. Ano, papunta siya dito. Tapos paikot na din. Ano, pabalik po doon sa isang wall naman. Ayan. So bakit nga po ba 29 cm yung ibinaba natin? Dahil po kasi meron tayong allowance na 1 cm doon sa ilalim ng ating pinto. Ano po? Kumbaga po, yun po yung allowance natin na meron tayong 0.5 mm na space sa ilalim ng pinto plus yung magiging klebe po natin dito po sa ating mga floor drain. Ano, so kasi kung mapansin po natin yung floor drain nasa medyo gitna siya. So ibig sabihin yung level nun, yung level ng wall tiles dito. Ayan, yung level po ng wall tiles dyan sa gilid is medyo mataas din at nakaklebe din siya papunta dito sa ating floor drain. Ano, so ibig sabihin po hindi na po tayo kumuha ng elevation bawat kanto. Ano, so yun na lang po talaga mismo yung pinagbasehan natin ng ating level. At syempre, yung ginagamit na lang po natin yung ating bar level. Yung level bar po natin, kailangan lang po natin siguraduhin na wala pong daya. Ano, kumbaga po accurate po talaga yung ating level bar para maayos po yung kalalabasan ng ating trabaho. So sa ganun pong paraan, yung nilelevelan natin, doon lang po natin itatapat yung ating 30 by 60 na wall tile sa ating marka sa 29. Kasi ibig sabihin kung tinapat natin doon sa 29 cm, ibig sabihin po noon nakadrop po siya ng 1 cm sa ilalim ng pinto. Ano po? So yun po yung ginagawa natin. Dire-diretso na lang po siya papunta dito. Kumbaga po hindi na tayo gumagamit ng ating ng level hose, hindi na po tayo nagmamarka. So nakakabawas na po yun sa ating trabaho. Ano po? Kung saan hindi na po tayo mag-layout ng masyado, mababawasan po yung mga proseso natin ng pagla-layout. Yung pagla-layout po pala natin dito, yung pagkukuha po natin ng eskwala. So bali siguro, yun nga, kung papalarin po tayo na magawa pa po natin yung dalawang CR dito, doon na lang po natin ipapakita, no? Dahil yun nga, kung napanood nyo na po yung isa kong video, yung ginagawa po natin na paraan ng Layout ay kumukuha po tayo ng hulog. Sinusukatan po natin yung bawat gitna nitong wall, hinuhulugan natin siya. Ito lahat yan, ano, bali apat na side po nitong CR. Kinukuha po natin yung gitna. Tapos yun po yung hinuhulugan natin at yung hulog po na yun, doon din po tayo kumukuha ng magiging hulog din ng ating mga wall tiles. Ano, so doon po natin makikita kung saan bang parte yung makapal dito sa ating mga wall tiles, kung dito ba, dito o dyan. Ano, so doon po natin yun makikita. So abangan nyo na lang din po yun kung sakali man na palarin pa po tayo na magawa pa po natin yung isang CR. Bali dalawang CR pa po. Meron din po sa atin nakapagsabi kung bakit daw hindi tayo gumagamit ng tansi dito sa pagla-layout. Ano, so yung paggagamit naman po natin ng tansi, dito na lang po yan. Ano, so kumbaga po yung diretso lang ng ating wall tiles, yung unang layer, sa baba po tayo nag-uumpisa. Kaya kumbaga po yung diretso na yan para masiguro po natin na makuha po natin yung eskwala, dahil dyan po tayo kukuha ng eskwala. Kaya siguraduhin po natin na tuwid siya, ano, diretso. So doon po tayo gumagamit ng tansi. Ano, so yung isang tip lang po natin kapag gumagamit po tayo ng tansi sa ating mga wall tiles, sisiguraduhin lang po natin na hindi po siya nakadikit yung ating wall tiles, at least 1 mm na space dun sa tansi para mas maging accurate po yung diretso niya. Ano, makikita po natin dun kasi kapag dinikit po natin yung tansi sa ating mga wall tiles, may posibilidad na po dun na madaya tayo, na posibleng lumalabas na yung ating wall tiles o nawawala na po tayo dun sa eskwala. Bale yung isa pa po pala na gusto kong i-share sa inyo na shortcut formula, ano, kumbaga yung pinakamadaling paraan na ginagawa natin. So dito po ay yung ginagawa natin kung yung unang layer po natin ng wall tiles, dito po tayo nag-uumpisa. So simula naman po sa pangalawang layer, ang ginagawa ko naman po dyan, dito na po ako palagi nag-uumpisa. Ano? So kumbaga po ito po yung pangalawang layer. So diyan po ako nag-umpisa. Itong wall tiles na ito yung una kong ikinabit. Pangalawa, ito. Ano po? So kumbaga po kung dito sa taas, kung mapansin nyo, dito wala pa siya. Ito po yung una kong ikinabit dyan. Ano? So bago po natin ikakabit yung wall tiles dito, kailangan po maikabit na natin ito. So bakit nga po ba ganun yung ginagawa natin? So ito po, itong dito sa mga katabi niya, pwede na po natin ikabit. Basta masiguro po natin na ito nasa hulog na siya. Ano? So para masiguro naman po natin na nasa hulog siya, pwede nating hulugan ito. Mano-mano po natin hulugan yan, actual po natin hulugan yan. So kapag nasa hulog na po yan, dire-diretso na po yan hanggang dito. Ito po yung ginagawa natin, kung paano ba natin kinukuha yung eskwala nito dito. Ano?
So dito po kung mapapansin nyo, meron tayong mga marka dito sa ating wall tiles. Ayan. So, ito po yung mga marka natin kung saan dito po tatapat. Ayan. So kung mapapansin po ninyo dito, meron din po tayong marka dyan. Kung saan ito pong wall tiles na ito, dyan natin siya itatapat. Ano po? So ibig sabihin kapag iniskwala natin siya, yun na po yung babasehan niya ng hulog at yung eskwala nito. Ano, kung saan po ba yung diretsyon nito, nitong wall tiles na yan. So dito po siya kumuha. Ano po? So kumbaga nasa hulog siya. Ano, so paano ba natin masasabi na ito po nasa hulog? So dito po natin siya huhulugan. Ano? So kung mapansin niyo itong wall tiles na ito, ito po yung huhulugan natin. Ayan. So kapag nasa hulog po ito, ibig sabihin itong wall tiles na ito nasa hulog din kapag nasiguro po natin na nakapantay siya doon sa ating marka. Ayan, dito sa marka natin yan. Ano po? So yun na po yung ginagawa natin dyan na paraan ng pag-i-install ng ating wall tiles. So kapag naikabit na natin ito, bago po natin ito ikabit, kailangan markahan natin. Tapos huhulugan po natin yan bago po natin ikakabit itong wall tiles dito. So yung wall tiles dito, ikakabit po natin siya, nakatutok dito. At syempre pantay din dito sa baba at nakatutok naman siya dyan. So yan po yung pagkukuha natin ng hulog ng ating mga wall tiles. Para po sa akin, mas magiging accurate na po yung mga hulog, yung hulog at yung level kapag mismo yung tiles na po mismo ang hinuhulugan natin. Ano po, kasi minsan nangyari din po yan sa akin na hinulugan natin, meron tayong marka dito sa ating mga rough wall yan. So bago natin na tiles, hinuhulugan natin siya, meron tayong guhit o kaya pinipitikan natin. So minsan po nangyayari na nagkakaroon ng diferensya na nagtataka tayo bakit kumbaga po kung halimbawa lumalayo na yung ating V-cut dun sa ating mga hulog dyan sa rough wall. So magtataka tayo kung alin po ba yung may diferensya. Pero kung ito pong wall tiles na mismo ang ating hulugan, so doon na po natin masisiguro na mas accurate na po yung hulog ng ating mga wall tiles dahil ito na po mismo yung makikita natin. Kumbaga ito na po yung finish na ng ating gawa at ito na rin po talaga yung kalalabasan ng ating trabaho dito, yung ating pagta-tiles. So kaya yun na lang po yung ginagawa natin. Kaya kung bakit ko po nasabi na shortcut formula at mas madali, pinakamabilis din pong paraan. So ganun po yung ginagawa ko. So para po sa inyo, depende na lang din po sa inyo kung para po sa inyo ay medyo matagal yung ganitong proseso. Siguro makakapagsabi na lang din po kayo kung depende na lang din po kasi sa kung paano rin po kayo gumagawa sa ganitong uri ng trabaho. Ayun, so hanggang dito muna po yung ating video at sana po nakapag-share ako ng kahit konting Kaalaman o ideya, mga diskarte dito sa pagtatiles ng CR. Ano, so kaya ako tulad nga po ng nasabi ko, ito po yung mga shortcut formula natin, yung mga pinakamadaling paraan na ginagawa natin. Base na din po sa mga experience natin. Ano? Sa experience po talaga natin nakukuha yung mga diskarte na kailangan natin para mas mapadali yung ating trabaho. Ano? So sana po panoorin niyo pa po yung iba pa po natin mga i-upload na video. Abangan niyo rin po yung mga magiging trabaho pa natin na ganitong pagtatiles po ng CR para mas ma-share ko rin po sa inyo yung paraan natin ng pagla-layout kung saan na yun din po yung isa sa masasabi ko na accurate po yung hulog, accurate po yung eskwala at yung level, ano. So doon po natin yun na mapapanood. So abangan nyo na lang din po yun.